Magandang araw mga idol, ako nga po ulit ang inyong lingkod Negros Line ng J J A Gamefowl. Ang topic na aking ibabahagi ngayon ay tungkol sa alagang manok na nangungupit, naduduwag, ayaw maglaban, kulang sa tapang at late maturity ang stags mo. Pero bago tayo magpatuloy, kung nagustuhan mo ang ganitong klaseng video, please like, share, comments at subscribe para updated ka sa mga upcoming videos ko. Maraming salamat po. Kadalasan ito na encounter ng iba, tagal maglaban ng stags nila kahit pitong buwan na pataas ang edad, kulang pa rin sa maturity, ayaw manglaban, natatakot, nangungupit, pwede maayos nyo yan. Sa edad na limang buwan ihiwalay na bawat isa, kanya-kanyang kulungan na harding pen, lagyan ng short cord, pamaa para masanay na, para anim na buwan edad pwede ng cording sila. Pwede kayo magbigay ng mga ganitong gamot na meron testosterone.